Alikit, ito na to imong mama kay nagluto na po siya og sudan. O to ba? I-space lang to gamay na to idulit. Ay, alam ko na yan. Ang ulam namin ngayon is bulad at saka itlog. Wow. Ano yung isa, love? Be, tignan natin. Wow, bulad pa rin. Oh. Yan lang ang ulam natin, love. Love. Ha? Ay, hindi ko maintindihan. Tagalog ako eh.
Tagalog.
Ha? Di, galing pa ako sa Maynila. Ah, kakauwi ko lang kahapon. Ay, eh, sigurado mo lang yung mga salita mo kasi balik-balik ako sa pagsalita. Saan ka punta? Ah, to the moon? To the moon, to the moon. Ali, likit, come here, come here. Di, mag-interview muna ako sa mama. Mama, kasi may niluto niya na masarap na ulam. <laughs> Halika dito. Si, ano eh, maganda talaga siya kung siya ang magluluto. Ah, marami akong makain dahil sa yung timpla niya, nakuha niya sa akin.
Kapal ng mukha mo!
Kaya na nga, eh, naghihintay ako habang nagluluto siya kasi ang sarap na kumain. <laughs> Ang Bibi Kitlin ani nag ano nag nag nalingaw akong Bibi Kitlin. Halika dito, Kit. Halika dito. Huwag kang aakyat dyan. Baka malaglag ka dyan. Oh, mataas yung ano natin na yung hagdanan. Oh, huwag kang umakyat. Dito tayo, dito. Ta, pupunta tayo ni Mama. Pupunta tayo ni Mama. Dito tayo. Oh, dito, ikaw. Punta. Ta, punta natin si Mama. Ta. Dandahan lang. Oh, yan. Oh. <coughs> Okay. Huwag kang makulit dyan, ha? Be, tignan natin. Lapitin natin yung ulam, kita. Oh, nara. Nandito na. Itlog, tsaka bulad, at saka isda. Ah, tatlong klase yung niluto. Puro nakaprito. Ang sarap talaga nito. Uy, anong sabi mo, Ket? Anong sabi mo? Wow, nagsasalita pala Bibi Kitlin ko. Hindi natin bibidyohan si Bibi Kitlin kasi oh, tumalsik na, tulumagsik. Ano yan lang? Tulumagsik. <laughs> Oh, tingnan mo guys, oh. Ang nilutong isda. Oh, masarap na nilutong isda. Tatlong klase ang ulam namin ngayon. Oh, di ba? <laughs> Ang sarap. Ooh, eksakto, gutom-gutom na ako. Alas 9 na yata.